Mensahe ni Marcos Junior at ni Sara Duterte sa mga kababayan natin, sa mga Filipinos, ngayong bagong taon. Alright, twenty twenty-four na. Yun, malayo pa ang election, ang susunod na election. Pero himayin natin itong mensahe na itong dalawang ito. Unahin natin si Marcos Junior Ang New Year's resolution ng inyong pamahalaan ay ang puspusang pagsisikap upang maggawad ng mahusay at tapat na serbisyo na susi ng pagpaganda ng buhay nating lahat. Hmm, tapat na serbisyo, mahusay daw na, na gobyerno. Mahusay naman sana ang sistema ng ating gobyerno. Kaya lang kasi yung mga nagpapatupad, yung mga nakaupo sa gobyerno, yung mga leader, meron bang kahusayan talaga? Dahil, nako, ay napakadalas nilang itanggi yung kanilang mga pangako. Napakaraming pangako na sana ay, sana ay uh, yun yung magiging susi sa totoong paggaan ng buhay at mapabuti or pagbuti nga ng buhay ng mga kababayan natin. Pero walang nangyayari. Lahat ng pangako ng mga yan, kabaliktaran. Siguro, hindi na tayo lalayo sa bigas na lang. Abay, pumapalo ngayon sa sixty-five to seventy per kilo ng bigas. Lalo ngayong Kapaskuhan, nung nagdaang Pasko pala, lalong tumaas po ang kilo ng bigas. You see, napakalayo doon sa ipinangako na twenty per kilo. Yan. Saan doon ang tinatawag na pagsisikap? Bumubuti nga ba ang kalagayan ng mga kababayan natin? Sa tingin ko ay kasalungat din. Dahil ang nakikita ng mga, um, mga nag-iisip ng tama, hindi naman to bagong Pilipinas. Siguro pwedeng sabihin, sige, bagong Pilipinas, pero yun nga, kabaliktaran ng ipinangako na magandang buhay at uh, lalong gumaan ang pamumuhay ng mga kababayan natin. Hindi po, lalong dumarami ang naghihirap at mga dukha. So, walang pagsisikap tayong nakikita sa mga katulad ni Marcos Junior Ang nakikita natin ay yung pansarili nilang intensyon, pansariling interes, at yung kung paano patuloy na manatili sa power. Yan po ang nakikita nating pinagkakaabalahan ng nasa Malacanang. Good luck! Kay Sara Duterte, mas matindi to. Tingnan niyo po. Ang ating pananaw sa kinabukasan ay mananatiling malinaw. Okay, malinaw, oo. Malinaw yung pananaw niyo. Malinaw din sa kaisipan niyo kung ano yung rason bakit kayo nananatili sa pwesto at kung ano yung inyong personal na interes. Okay, malinaw po talaga. Pero yung, yung linaw na sinasabi mo na para sa mga kababayan natin, napakalabo niyan. Okay, na patuloy tayong maghahatid ng serbisyong tapat. Hmm. Ang hirap, ang hirap i-define yung salitang or yung serbisyong tapat. Yun yung pinakamahirap. Dahil sa nakikita natin, Napakaraming controversy, controversy itong si Sara Duterte. At alam na alam, um, tumbok na tumbok ng mga kababayan natin kung ano yung priority nila. Ang priority siyempre ay linisin ang pangalan ng kanyang magulang, isalba ang kanyang magulang na si Digong sa I C C. Kaya nagkakaganito. Abay, tignan nyo naman, hindi makatrabaho kung walang siguradong pondo. Ayan, wala na ang confidential fund, intelligence fund. Paano na ngayon? Meron bang mga konkretong programa itong uh, DepEd at uh, Office of the Vice President other than giving out free uh, educational material sa mga bata? Hanggang doon lang po ba tayo? Ay paano po yung kalidad ng edukasyon ng ating mga kabataan? Diyos ko, napakalayo po. Yung paghahatid o yung sinasabi niyo paghahatid ng serbisyong tapat, nako! Ay ang nangyayari ngayon, kayo po ay or sinasala nyo yung mga kaalyado nyo na tapat sa inyo. Yun yung tinitignan nyo. Sino ba ang tapat sa aming grupo, sa aming, sa aming mga Duterte? Ganun ang nangyayari. Ibig sabihin, wala sa hinuha nyo na kayo ay nagsiservisyo sa mga kababayan natin ng tapat. Huwag nga kami.